Kapanalig, nangungusap ang Diyos sa lahat ng mga pangyayari sa ating buhay. Malungkot man ito o masaya, maingay o tahimik, kagilagilalas o karaniwan. Kaya lang madalas, hindi natin siya marinig dahil nagpapadala tayo sa takot at pangamba na pinababayaan niya tayo, na wala siyang pakialam sa atin. Kapanalig, buksan mo ang iyong mata upang makita ang mumunting milagro at mga anghel na ipapadala niya. At bago ka matulog mamaya, balikan mo yung mga pangyayari sa araw na ito at magpasalamat sa Kanya.